Hello mga idol. May marami akong napapanood na mga hindi nangyayari sa mga sa Pilipinas. Kasi andito ako sa abroad, O F W ako. Eh, siyempre nakatutok ako sa YouTube. Napakaraming nangyayaring mga hindi maganda. Napakaraming korupsyon, malala na ang korupsyon sa Pinas. <clears throat> Ang huling usa, itong huling issue eh, itong mga vice cam cam report ng mga Senado. Ayaw pa lang umamin. Huling-huli na kayo mga senador. Umamin na kayo. Panay palusot pa kayo eh. Yung mga congressman, oh, ayaw magsalita. Si Quimbo, takbo. Sa Quadcom, oh, tanang katatapang nyo. Makabanat kayo kay Sara Duterte. Kala mo guilty-guilty na. Ngayon, nabaliktad ang mundo. Kaya pala may problema. Nga ba tayo nyo harapin? Humarap kayo sa media. Paliwanag kayo ng gusto. Gagawa kayo ako ng anomalya. Tapos nagtatago kayo, ayaw nyo pa-interview. Tamba, magsalita ka. Sabihin mo totoo. Tambaluslos. Itong mga Quadcom na yan. <clears throat> Yung mabanat kay Sara. Magharapin nyo ngayon yung mga issue. Ito si Atras Abante. Atras Abante! Ano na? Nasaan na impeachment? Naantay namin yung impeachment. Ilabas nyo na. Pare kayo impeach. Matibay ebidensya, matibay. <clears throat> O nasaan na yung impeachment? Mas maganda ilabas nyo na. Dalhin nyo na sa Senado. Hmm, sige, tira. Yung ginawa nyong multo, kayo natakot ngayon sa multo nyo. <laughs> Wala kayong mga congressman na ito. Kaya tatapang, mag-imbestiga. Ngayong ipinapile ni impeachment, ayaw namang, ayaw nang harapin yung impeachment. Nasaan na, hingi. Gustong-gusto nga namin eh, i-, ano nyo yung impeachment na yan eh. Dalhin nyo na sa Senado. Tagal-tagal. Magka-leche-leche kayo. Sige, tira. Lumitaw ang mga tunay na korupsyon. Walang yan, matagal na pala tayo niloloko ng utang ng mga congressman at senador na yan.
Yung pera pala natin nire-remit sa Pinas eh. Ninanakaw lang nila. Ito na magnanakaw na yan. Oh. Legal na legal na magnakaw ngayon sa Pinas. Nakabarong ang mga magnanakaw. May gaganda ng gayak. Lumalakad pa sa red carpet. Magnanakaw, naka-Rolex. Naka-Louis Vuitton ng bag. Walang yung mga magnanakaw na yan. Level up na talaga sa Pinas. Ang magnanakaw, mga disente, nakabarong, naka-Louis Vuitton, naka-Rolex, naka-Ferrari. Lang yan. Saan ka pa? Magnanakaw na, uh, milyonaryo magnanakaw. Ako. Walang yan puta. Nakakabuwis talaga. Panay banat yun sa mga Duterte. Ano nangyari, nangyari sa inyo ngayon? Iba't iba kayo ng si, si Bangag Marcos, iba ng pinapaliwanag niya. Hindi ngayon ang issue eh. Ang issue yung vice cam. Hindi yung G A A, hindi yung enroll bill, hindi yun. Ang, ang sagutin nyo yung mga blanco, sino naglagay doon ng mga amount, bilyon-bilyon. Si Escudero tsaka si Grace Poe, sasabihin walang blanco. Eh, ano yung pinirmahan yung blanco? Sa bagay, eh, hindi nyo nga makikita dahil bilyon-bilyon na tinapal sa mata nyo. Kung matapalan ng milyon, may makikita ka ba? Siyempre, pag may tapal ang mata mo na bilyon-bilyon eh, ba? Kahit mabangga ka sa building, hindi mo na makikita yun. Umayos kayo, mga kurap. Yun, kabisto na. Yun ang maliwanag na maliwanag sa sikat ng araw. Bistong-bisto kayo. Ano, ano pa itatago nyo? Deny todo, deny pa, deny pa more. Sige, deny. Kala nyo ba titigilan kayo ng taong bayan? Stressin kayo na stressin dyan. Ngayon, kung malakas ang kapit nyo, malakas ang resistensya nyo na tanggapin yung mga sinasabi ng taong bayan. Sabagay, manhid na kayo eh. Kayang-kaya nyo nang lunukin yung mga sinasabi. Kasi mula paa hanggang ulo, manhid na manhid na kayo.
Ang kakapal na mukha nyo. Kahit pasabugan ng baso kayo mukha nyo, hindi tatalaban eh, sa kapal, sobrang kapal. Dapat kayo eh, pangbala sa kanyon eh, pangpasabog sa China. Pagka ni ginera tayo ng China, yung mga kayong mga magnanakaw sa gobyerno, dapat kayo yung pangharang dahil makakapal kayo, hindi kayo tatalaban ng mga misil. Sobrang kapal nyo. Ang tatapang ng mga konsensya nyo, kalahin yung nakawin nyo yung kaban ng bayan. Ayaw nyo asikasuhin yung mga kabuhayan ng pamurahin yung bigas, pa-, pamurahin yung mga bilihin sa Pinas. Asikaso nyo yung pagnanakaw sa bayan. Talagang tatapang talaga. Nako, mga congressman at senador. Saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha? Alam niya. Kaya tayo mga botante, ha ba? Eh, pagka ibinoto pa natin yan, eh, tayo natanga. Dapat di na makatik ng bote huwag na ilagay yan sa posisyon. Bagay matalo man yan, eh, ala na, eh, hindi, mabubuhay na sila lang kung nakaupo na lang dahil sobrang lang na daming nakurakot. Tatawa-tawa na lang yan. Sige, eh, hindi nyo ako binoto, eh, at least mayaman na ako. Yan, ganun sila. Ganun sila katindi. Dahil nga mamanhid na yan, kayang-kaya tanggapin yung mga sinasabi natin sa kanila. Yan, sige na, hanggang dito na, takay talagang dati hindi man akong sasalta, ngayon nabuwisit na, nabubuwisit na ako sa nakikita ko. Kaya nagsalta na rin ako. Para dagdag sa tira sa kanila. Bye-bye na.